Isa kang militar. At ang tungkulin natin, sugpuin ang mga at ipagtanggol ang bayan.
Hindi Emil pangalan ko. Kasimon. Wala akong alam sa sinasabi ninyo. At hindi rin ako militar.
Ang karamihan sa ating mga safe houses, marami tayong kasamahang nahuli. Gipit na ang sitwasyon natin ngayon. Kailangan pag-isipan nating mabuti ang gagawin nating mga operasyon.
Mga kasama, iminumungkahi kong mag-imbestiga tayo. Kung natatandaan nyo, sa ulat ng ilang rehiyon, nagdanas din sila ng pansamantalang panlulupaypay kagaya nito. Isinisisi nila sa militar ang lahat. Pero nang magsagawa sila ng pagsisiyasat, ano ang kanilang natuklasan? Mga kasama rin nila sumubot tayo sa kanilang operasyon.
Mabigat ang paratang mong yan, Kasosing. Hindi kaya lahat kami pinagbibintangan mong taksil sa kilusan?
Sinasabi ko'y posibleng may kasama tayong ahas.
Mahirap magbitiw ng haka-haka, Kasosing. Kung may ibig kang tukuyin, tukuyin mo ng maliwanag. Pero, habang wala ka pang batayan sa iyong hinala, mabuti pang kalimutan na natin ang ganitong usapan.
May matibay ka bang batayan? Sa bintang mo, Kasusing?
Hindi pa ba sapat na batayan ang pagkakahuli sa mga kasama para patunayan na may umaahas sa ating operasyon? Kailan nagsimula ang gulong ito? Sapul ng kupkupin natin ang isang tao.
Ako ba ang tinutukoy mo, Kasosing?
Kung ikaw ang nasaktan, ikaw marahil ang may sugat.
Magkasundo kayo. Hindi na kayo nahiya? Tayo-tayo naglalaban? Ireserba ninyo ang galing nyo sa militar. Yan ang nais kong gawin ninyo sa susunod nating operasyon. Ikaw, Kasimon, ang mamumuno.
Ayun na sila.
Sila na.
May mission ka sa San Vicente. Hindi ko malaman kung paano ka napasama sa pangkat ni Commander Tala. Hindi ka rin, parang Emil. Isa kang militar. At ang tungkulin natin, sugpuin ang mga at ipagtanggol ang bayan.
Hindi Emil pangalan ko. Kasimon. Wala akong alam sa sinasabi ninyo. At hindi rin ako militar. Kayo ang mga militar. Kayo ang kaaway ng bayan. Kayo ang umaabuso. Ginagamit para takutin at apihin ang mga maliliit. Kahit kailan, hindi ako maaaring gawing kampon at kaaway ng bayan.
Kumusta na siya?
Wala siyang kilala. At wala rin siyang natatandaan. Basta't ang alam niya, isa siyang tunay na rebelde.
Diyos ko, kawawa naman si Emil.
Pare!
Emil!
Daddy! Daddy!
Emil!
Huwag!
Emil!
Daddy! Daddy!
Emil! Kung saan-saan ka namin hinanap. Araw-araw hinihintay namin ang pagbabalik mo. Ano ba talaga nangyari sa'yo, Emil?
Daddy, umuwi na tayo. Wala akong kalaro sa bahay. Ang lungkot-lungkot pag wala ka. Ang mami naman, walang kasama.
Miko, Melba.